Nagpulong sa Davao City ang mga opisyal ng Bangsamoro Land Transportation Franchising and Regulatory Board o BLTFRB ng Ministry of Transportation and Communications at ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Central Office. Ang mga tinalakay na usapin sa meeting sa Partners in Peace and Progress story mula kay Maria Andrade.
Pagpapalakas ng mga polisiya at proseso sa prangkisa, pagpapalitan ng datos at technical support ng LTFRB sa BLTFRB, ang mga usapin na tinalakay sa pulong ng dalawang ahensya sa Davao City, araw ng Miyerkules, July 2. Pinangunahan ito ni Chairperson Teofilo Guadiz III. Layunin ng pulong ang mapahusay pa ang serbisyo sa pampublikong transportasyon sa rehiyon sa pamamagitan ng mas matibay na pakikipag-ugnayan sa national government agencies. Nagpasalamat naman ng BLTFRB sa mainit na pagtanggap at sa patuloy na suporta ng LTFRB sa mga layunin at adhikain ng ahensya, lalo na sa pagpapalakas ng sistema ng pampublikong transportasyon sa Bangsamoro Region. Maria Andrade, IMINDS, Philippines.